Naka ano na yan, nagsasave na yan. Okay na. Yan.
Eh, ibibideo hanggang doon.
Pag 2 minutes, pwede mo na patayin.
Oh, sige.
So, ayan, magandang hapon po sa ating mga manonood, sa Team Ruel Lipat. Sir Ruel, nandito na po kami kay Norlito, yung pong tutulungan natin. So kasama ko po yung kanyang hipag na si Jessa. Kung natatandaan nyo po, si Jessa po yung ating na-picture na rin na tinulungan ng Team Ruel Lipat. Dahil po yung kanyang anak po na si Dave ay may butas po yung puso. Yun po ay tinulungan na. Ngayon po, itong si Jessa ay lumapit sa atin. Pinadala po yung larawan ni Nacario na may malaki pong bukol dito sa leeg. So siya po ay nabalitaan natin na nasa BMC o nasa Bicol Medical Center at nagre-request sa atin kahit pa paano ay pambili ng gatas. So Sir Ruel Lipat, nandito na po. Nag-transport po kami and bumili po ako ng gatas. Dalawang set po ito ng gatas na Bear Brand Adult Plus. Isa pong 570, yung pong isa ay 200 plus. So bibigay po natin kay Nacario. Sige po, samahan niyo kami. So, magandang hapon po. Magandang hapon na
Wala.
isa po. Ako po si Dong Gidong. Kayo po nanay ni Jessa. Pwede po kaming tumulong.
Sige na.
Salamat. Nasaan po si Tatay Nacario?
Diyan.
Siya na
Hindi na nakakapagsalita.
Hindi na. Sino na lang ang sasagot sa tanong?
Yan siyang asawa.
I-flash mo nga ba?
Yun ang asawa.
Ilang minutes na? Off na lang na.
Hello, Nay. Kumusta po kayo? Kayo po ang misis. Pwede po malaman pangalan niyo. First name lang.
General.
Ito po si Generous po, yung misis po ni Tatay Nacario. Ilan taon na po si Tatay Nacario?
48.
48. Bata niya pa. Mas matanda pa pala ako. Ako po, mga giliw kong manonood, ako po 54 na. Ito po ang ating tutulungan ngayon ay merong bukol. Paano po siya nagkabukol?
Ano lang, bumukol lang siya. Tapos yung bukol niya, yung parang matigas. Yung ano talaga sa ano ba mismo. Tapos, pagka-biopsy, lalong lumaki.
Nung bago mag-biopsy, ilan na po yung size niya?
Maliit lang. Mga siguro mga ganito.
Holen pa lang.
Oo.
So, ngayon po, pwede niyong tanggapin sa amin itong aking biniling Bear Brand Adult Plus.
Ay.
Dalawang set po yan.
Thank you naman.
Kayo na pong bahala. May libre pa po yung payo.
<laughs> Ito pati payo.
May bonus kasi siyang payo. Pwede po kang pumasok.
Thank you very much.
Pwede akong pumasok.
Sige.
Hello, Tay. Kumusta? Nag-oxygen na pala si Tatay.
Oo, inalis ko yung oxygen kasi wala nang laman.
Oo.
Pero okay na yung ano niya ngayon.
Okay.
Hindi na siya na ano ng paghinga.
Nakailang araw po kayo sa ano, sa
Ay ano, mag 1 month sana kami ngayong 28.
BMC?
Kaya lang lumabas na kami kahapon.
Lumabas na.
Oo.
Pumayag na yung doktor niya.
Oo.
Okay. So ngayon ba ay nakakabit yung oxygen niya? Hindi mo na.
Kaalis ko lang kasi nawalan ng ano, karga yung oxygen.
Ah, wala nang karga to.
Oo, hindi namin makapakargahan, malayo.
Ah, saan pa kayo nagpapakarga nito?
Sa bayan, malayo yung bayan. Wala kaming maservice.
Oh, wala na nga yung pressure, oh.
Naghanap na akong maservice.
Empty na. O dapat kundi tricycle, ano. Magkano po pinapakarga nyo sa ganyan? Depende sa magkano.
Hindi po siguro kasi hindi ko alam. Inano ko lang yan doon sa kakilala namin.
Ito po, inaarkila nyo rin.
Hiniram ko lang.
Okay. Hindi po natin siya makikita yung mukha niya.
Makita yung mukha kasi tulog.
Tay Nacario, parang medyo namamagaan.
Baga siya, baga.
Okay. Ayan po si Tatay Nacario, Sir Ruel.
Pakita mo.
Medyo inaantok. Ano to?
Antok siya kasi hindi siya nakatulog sa BMC.
Inaantok.
Laging nakaungko yan. Ngayon lang siya humiga.
So kasi kayo naman po ay kompleto, may PhilHealth, ano? May PhilHealth siya.
Ano, yung PhilHealth namin, overuse na kasi ano lang yun, indigent lang sa barangay.
Ah, ganun po ba yun? Pag indigent, may limit sa mga serbisyo, sa benepisyo.
Pag ano, oo, kasi nakaapat na kaming confined sa BMC.
Ah, hindi na pala pwedeng gamitin ng paulit-ulit.
Oo.
Eh yung kayo po, pwede kayo, di ba? Yung sa inyo.
Yung sa akin, beneficiary ko lang siya.
Bilang beneficiary.
Siya wala din PhilHealth.
Okay. Magayong pisngi niya. Ito ba yung may bukol niya? Ito talaga?
Yung ganito.
Hindi niya na kayang ihiga to, ano? Kaya dito na lang siya lagi.
Ngayon lang siya ngayon lang talaga siya humiga na. Pero nung nasa BMC, lagi lang niya nakaungko duman sa ano.
Ilan po anak nyo, Nay?
Isa lang.
Saro lang, isa lang. Ayun, Tagalog po tayo para maintindihan ng manonood natin.
Isa lang.
Okay. So, ilan taon na po yung anak nyo?
13 years old.
13. So, medyo malaki na rin pala. Ngayon po, anong pinagkakakitaan nyo?
Sa ngayon, ano, wala na. Kasi walang nag-aalaga sa kanya.
Dati ba anong trabaho ni tatay nung siya ay malakas?
Sa tatanim na. Tanim sa tanim lang.
Siya po ay farmer. Kayo naman po,
Sa bahay.
paano po ngayon na kayo'y pareho ng nandito lagi sa bahay? Paano kayo nabubuhay? Bumibili ng bigas at saka ulam?
Dito, umuwi kami sa kanila. Tapos, nahingi din ako sa mga kapatid ko.
Sa mama niya. Sa biyenan mo muna. Oo. So, sa ano sabi ng doktor, anong stage na po yung stage 4?
Stage 4.
Cancer daw talaga.
Oo.
Dahil nung binayopsy, ano, kinuwento mo kanina, binayopsy siya sa maliit. Ilang taon yun kayo nagpa-biopsy?
Ano lang,
This last year lang?
ngayon lang, ngayong taon lang nung, ano, February yata.
This year lang.
Kasi na-detect na may bukol.
February.
January. January. Pag February, nagpa-biopsy siya. Tapos nung na-biopsy, lumaki. Kasi dapat kailangan daw pag na-biopsy, ma-opera. Hindi siya na-opera.
Ah, ganun pala yun. Ha, lalong nagalit yung ano, yung cancer cell na nabutas siya.
Kasi nabutas yung bukol sa ilalim. Kasi yung kinuhang laman niya, dalawang ganito.
Lalo siyang kakala.
Dito, tapos dito sa nabutas na siya, napasok na ng bacteria yung bukol.
Oh, okay. Mm. Papasok ng bakterya ano.
Kaya doon na nag-start na lumaki, tapos nag-bleeding na.
Oh, ganun po ba?
Daming dugo na ilinabas niya.
Hindi nyo na idiretso sa pagpapa-opera na eh.
Hindi, kasi hinihingan kami ng 300 daw.
Sa BMC, nahingi talaga sila ng pera.
Oo. Pero sabi naman, hindi naman kasi nagsabi yung, oh, yung money lang.
Di ba ano yon parang show money lang dahil sasagutin naman ng Team Malasakit.
Yung nagpa-check up kami kasi sa private. Tapos yung sabi ng doktor, meron kulang yung mga gastos namin. Sabi 300.
Mm.
Nag dalawang isip siyang magpa-opera kasi yung wala kaming ganong pera na ibibigay na operasyon pa lang 350.
Oo nga, ang laki pala.
Ay, paano yung gamot? Saan kami kukuha ng maintenance na gamot? Yun ang iniisip niya.
Ayun.
Kaya hindi siya na-opera.
Opo.
Tapos nung mag-collapse na siya, na-confine na siya ng BMC, April 20. Nung April lang. Tapos na siguro 3 weeks kami doon.
Okay. Nakapang ilang confine siya mula nung April.
Apat.
Pang-apat na ngayon dahil nagko-collapse.
Apat.
Ano? 'Di ba ngayong September na ano siya? Anong dahilan at dinala nyo?
Ano lang, yung ngayong last na confine, ano, kinakapos siya ng hinga.
Nanghina, kinakapos sa hininga.
Kaya hindi siya masyadong makakahinga.
Okay.
Kaya idinala ko siya ng BMC, kinonfine din doon.
Oo.
Parang difficult to breathing na.
Yung ano niya,
Dito rin, ngayon lang din nag-start yung oxygen nyo. Okay.
Sa BMC nag-oxygen siya.
Tuloy-tuloy doon. Oo, sana gumaling pa. Maganda sana sa kanya yung ano, yung charcoal peel, kasi yung charcoal peel ang ginagamot niya yung mga detox, yung mga cancer cell. Pero sabi niyo nga, lalong kumalat ano. Pero testing natin. Hingi tayo ng ito po, bibigyan ko kayo ng 2 minuto na manawagan sa mga manonood na kung meron po silang kakayanan na tumulong, yung mga malalambot ang puso. Sige po, manawagan po kayo.
Siguro po sa mga ano,
Kalasan po konti.
dito po kami sa Zone 5 na kasi ito kay Mama.
Pakilakasan.
Sa kalagayan niya ngayon, wala po kaming assistant sa kanya araw-araw. Humihingi po kami ng tulong kung may mga mabuting loob dyan, matulungan po. Yun lang.
Ngayon po, nakikinig siya sa atin. Gising siya. Gising. Gising ka, tay. Kilala niya ako. Ako si Dong T. Gidong. Yung pong aking channel ay Dong T. Gidong. Yung aming pong team leader, si Sir Ruel Lipat. Marami na pong natulungan yun. Baka hindi lang hundreds o 500. Sobrang dami na po. Ngayon po, meron kaming tinutulungan na nasa galing Davao. Bata siya na may malaking bukol sa ulo. Hindi po kasi, wala po kasi kaming member doon na pwedeng mag-video na tumulong, magpadala. So kinuha siya ni Sir Ruel Lipat papunta ng Batangas sa apartment nila. So doon po siya ngayon pinaproseso, NMRI, pinapasok sa mga regional hospital para kahit paano ay maprocess na kung anong tatanggalin sa kanya kung bukol. Kasi sa mga bata po, hindi, pati po yung baby balin, natulungan din yung natanggal yung bukol sa leeg.
Kasi yung ano, yung bukol niya, eh, sumabog na yun. Hindi na siya operable. Pagdating namin dun sa doktor, dinischarge kami ng ENT. Gawa ng yung anit niya dito, naabot na.
Na naabot na.
Sumabog na yun dito. Kaya may outlet na yan dyan.
Outlet na siya, ano. Kaya may nana lagi. Kaya may ibang amoy, ano.
Nililinisan siya.
Oo, nililinisan mo.
Yung sugat niya, hanggang dito na sa may trip niya, parang ano, lumalaki na din siya.
Open wound na talaga.
Oo.
Natawa si tatay. Dapat immediate na. Ay, hindi na operable ano? Hindi na sabi mo, hindi na.
Hindi. Basta pag confine kong April, non-operable na yung ano niya, bukol niya, sabi ng ENT. Yung kailangan daw na gawin, mag-undergo siya ng chemotherapy tsaka radiation.
Opo.
Yung problema naman, yung sa chemo naman, hindi naman siya maka-chemo kasi mababa lahat yung laboratory niya.
Maisalang dahil mababa lahat.
Kasi na lang siya ng ano, radiation, yung para yung pag-bleeding ng sugat niya, mahinto. Yun lang.
Ayan. Sige po, sabi po ni Sir Ruel ay isasama siya sa panalangin. Siya po isang pastor din sa USA, sa South Carolina. Kaya isasama po siya sa prayer. Alam niya naman po natin, ang pinaka most powerful na gamot o healing ay divine prayer. Ano? Sana magkaroon ng miracle para kay tatay.
Yun lang inaantay ko sa kanya.
Opo, isang miracle lang po inaantay niya. Kayo po, taga-Iriga ka rin talaga? Ikaw?
Parehas kami taga dito.
Pares taga dito po.
Kaso sila sa parteng Tubigan Sitio kami kasi mother na to ng Santa Maria sa San Jose.
Ah, dito kay Santa Maria. Sino po ang ano, kapatid ni Jessa?
May bahay.
Ikaw? Ah, ikaw. Parang medyo may konting hawig lang. <laughs> Pero para kayong mga ano parang artistahin ano. Oo. Sige, very hopeful na sana ay gumaling ano at sana makatulong sa inyo yung gatas niya.
Salamat po dito sa binigay niyo. Hindi ko po na inaasahan na may ganito.
Pasalamat. <laughs>
<laughs> Salamat kasi makadagdag na din doon sa nabili ko kahapon.
Opo. Kasi kulang na rin yung gatas niya ano. Ito, kailangan talaga niya yung adult na kasi kahit di na pakainin ng kanin ano.
Dati kasi, oo, ginagamit ko sa kanya dati Ensure. Kaso ngayon wala na kaming budget kaya ito na lang yung binibili ko sa kanya.
Oo.
Kasi mahal baga yung Ensure, yung pinakaganyan, 3.6, 3.6, 3.6.
Oo, si mama ang insure 1,800 yan. Ay, 3,600 na ito. O, biruin mo nga.
Yun yung pinakamalaki na.
Oo. Ay, salamat sa iyo. Salamat, Mrs. ha, at pinagbigyan mo kaming mai-video.
Salamat din po kasi salamat.
<laughs>
Salamat po ng marami sa inyo.